Saya ang idinulot sa mga residente ng Mount three eighty-seven Community ang ikalawang Hatid Ngiti Project ng Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija First District Engineering Office D E O nitong December twenty sa Barangay Puncan, Carranglan, Nueva Ecija. Ang outreach program na ito ay ginawang posible sa pamamagitan ng sama-samang pagsisikap ng mga empleyado ng distrito na nagbigay ng parehong pera at in-kind na mga regalo sa mga miyembro ng Kalinga sa Kalikasan ng Puncan o Kapuncan, isang lokal na grupo na nakatuon sa pangangalaga sa kapaligiran at nagsisilbing mga tour guide para sa mga hiker. Ipinaliwanag ni O I C District Engineer Jun Vana na ang inisyatiba ay isang paraan para makapagbigay ng saya ang kanilang opisina sa panahon ng Kapaskuhan. Naniniwala ang opisyal na hindi lamang pampublikong paglilingkod ang kanilang tungkulin, bagkus kasama ang kawanggawa. Ibinahagi ng Pangulo ng SAMAhan ng mga KAwaning NAgkakaisa o SAMAKANA na si M J Manahan na ang tanggapan ng distrito ay nagbigay ng mga grocery bag, bigas, gamit sa paaralan at mga regalong pera para sa mga bata na may kabuang walumpu't lima na benepisyaryo. Isinabay din ang pagbibigay parangal sa Kapuncan sa pangunguna ni Roy Manuson para sa kanilang matagal ng pangako sa pangangalaga sa Mount three eighty-seven mula noong two thousand six at ang kanilang patuloy na pakikipagtulungan sa D P W H sa pagtataguyod ng parehong pangalaga sa kapaligiran at kapakanan ng komunidad. Ang Mount three eighty-seven, ang pinagtibay na bundok ng Kapuncan, ay sumasaklaw sa three hundred eighty-seven ektarya, ay ang sikat na hiking park at destinasyon ng turista sa Carranglan, Nueva Ecija. Mahigit dalawang daang libong pisong halaga ng ipinagbabawal na kontrabando ang nasabat ng kapulisan sa lalawigan ng Nueva Ecija at pagkakahuli ng apat na nagbebenta nito sa isinagawang kampanya laban sa mga kontrabando. Sa ipinost na impormasyon ng P I O Nueva Ecija P N P, nasa two hundred seventy-two thousand six hundred eighty pesos ang kabuang halaga ng nasamsam na kontrabando sa loob ng dalawang araw na operasyon ng pulisya.
Sa ulat kay Police Colonel Ferdinand Hermino, Provincial Director, nagsagawa ng anti-illegal drugs buy-bust operation ang mga operatiba mula sa Cabanatuan City Police Station, Station Drug Enforcement Unit o C C P S, S D E U bandang alas onse singkwenta y dos ng gabi noong December twenty-two, twenty twenty-four sa Purok siyete, Sunrise Subdivision, Barangay Bantog Norte, Lungsod ng Cabanatuan. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaresto sa dalawang lalaking nagbebenta ng droga, kasama ang pagkakasamsam ng dalawampu't limang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng one hundred seventy thousand pesos, isang caliber thirty-eight revolver na may tatlong bala at isang twelve gauge shotgun na may tatlong bala. Samantala, dakong alas singko disnuwebe ng umaga noong December twenty-three, twenty twenty-four, nagresulta sa pagkakaresto sa mag-asawa ang isa pang buy-bust operation ng C C P S S D E U sa parehong barangay. Nakumpiska sa operasyong ito ang fifteen point ten gramo ng shabu na may karaniwang presyo na one hundred two thousand six hundred eighty pesos. Isang kriminal na reklamo para sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang inihahanda laban sa mga naarestong suspek. Taos-pusong uh, pinupuri ni Police Colonel Hermino ang mga kagawad ng pulisya na nagpatupad ng batas at ang hindi natitinag na suporta ng komunidad. Aniya, naway sama-samang manatiling matatag sa pagpuksa sa banta ng ilegal na droga sa lalawigan. Pinagkalooban ng prestihiyosong Stakeholder Award si Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara sa katatapos na pagdiriwang ng ika-pitungput tatlong taong anibersaryo ng Training Command ng Philippine Army na ginanap sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Kabilang sa mga naging highlight ng kaganapan ay ang pagtatanghal ng prestihiyosong Stakeholder Award kay Myca Elizabeth R. Vergara, ang City Mayor ng Cabanatuan City, bilang pagkilala sa kanyang walang tigil na suporta at kontribusyon sa mga programa at inisyatiba ng command. Kinatawan ni Konsehal John Ilagan si Mayor Vergara kung saan tinanggap nito ang parangal sa ngalan ng alkalde. Binigyang diin ng seremonya ang matibay na pagtutulungan ng sandatahang lakas at mga unit ng lokal na pamahalaan sa pagpapaunlad ng pambansang pag-unlad. Patunay lamang ito na ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pamumuno ni Mayor Myca ay kaagapay ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa anumang layuning pangkapayapaan at pag-unlad ng komunidad.